Dito tayo ngayon sa NAIA Terminal 3. Ayan, sasakay po tayo sa eroplano. Yes, uwi na. <laughs> Dami nag-aantay, oh. Ayan. Dito po tayo sa, napadaan po tayo sa arrival. Ang dami nag-aabang. So, dahil departure po tayo, doon po tayo sa dulo. Ayan, si Antot, nagtatago. Ayan. Oh. So, nandito po tayo sa third floor ng NAIA Terminal 3. Ayan. Exciting. 5J. So, waiting pa po sa flight schedule natin. I-check in na natin yung mga gamit. Nandun na si Bossing. Naghihila-hila ng kanyang trolley.
Buti maluwag ngayon, no? Maluwag. Maluwag dito. Kasi wala siguro pasahero dito. Wala schedule pa. Doon. Sa dulo. Ayun. Pero hindi naman gaano ka-crowded. Under control naman yung mga pumapasok dito na mga pasahero. Yan. Dito na po tayo. Mag-check-in na tayo ng luggage natin.
Pero except wala. Lang as. Tsaka
Ito.
Guys, buti pasok ang bagahe na yan. So, success ang padala ni Uber ngayong taon. Yan, matutuwa na yung mga taga Purok Tres pag nakita nilang laman yan.
Okay na to or papatayin ko?
L, L, mula, no, L, Romy, L.
Ito ayaw talaga niya.
Excuse, kuya. Ito kayo.
Hindi, iwan mo na yan.
Hindi, doon sa labas.
Ang gusto ko lamesa may limit.
Hindi pwede dyan, doon. Maaga po na check-in yung ating luggage. Pasyal-pasyal muna tayo dito sa third floor.
Tapos, ang gagawin po niya yung
Sabi mo kay ano, sabi mo kay Gingging kung may nag-reply doon sa gate number, doon sa nag-email. Doon. Dito tayo sa food court. Third floor. Ay, fourth floor pala. Fourth floor. Dito po tayo ngayon sa food court. Ayan. Order tayo ng pagkain. Sarado pa. Sarado pa kasi maaga pa dito. May mga bukas naman ayun, Jollibee. So, nandito na po tayo sa Jollibee. Kakain muna po tayo. Order na tayo ng ating pagkain. Pila, pila, pila muna, pila. Pila sa Jollibee. So po tayo kumain. Bye-bye Jollibee. So, diretso na po tayo sa ating boarding area. Ready to depart. <laughs> Hello, bye-bye, depart na po. So, habang wala pa yung flight, ikot-ikot muna tayo. Mag-window shopping. Ang dami, may mga Versace, Burberry, Moschino, Boss. Ayun, mamili lang tayo. Pangregalo.
Hindi gaano maraming tao ngayon, hindi gaano maraming magpa-flight, parang hindi crowded yung ating airport. So maganda pala, first experience na mag-flight na 25 December, oh, kasi hindi gaano crowded, oh. Kahapon daw overcrowded. Ayan na si passengers. Si Lolong passenger.
Ay, bodyguard.
So ganito kalinis na ngayon ang airport natin. Hanap tayo ng comfort room kasi tinatawag na tayo ng kalikasan. So doon daw banda yung CR, Gesmo Central. So we're just trying to find out. Ito lang. Ito na. Ito na ang CR. Yung sinakyan ko, it's a prank. May hinatid lang ako na pasahero. So ito, pasakay na po ako ng bus. Balik po ako sa Bulacan. Ayan. Hindi po ako kasama dun sa darling ko. Naiwan po ako dito. So, it's a prank. Hindi ako uwi ng probinsya. <laughs> Hello, thank you. Bye-bye.